Hindi totoo na hindi porket pulis ay hindi dapat mag-renew. So nagre-renew dapat ang pulis, no?
At ayan, ngayong araw na to, samahan nyo ako dahil magpaparenew tayo ng aking motor. Mula dito sa lugar namin, sa Barangay Gulod, meron dito na bagong tayo na pinakamalapit na LTO na kung saan napakabilis na ng proseso nila dito. Dahil hindi pa ganun karami ang nagpupunta dito, kaya makakasiguro ka sa mabilisan serbisyo nila para sa'yo. At ayan, pagdating ko nga sa loob, inasikaso kaagad nila yung aking motor. Kinuha nila at para i-check ito sa emission. At para sa step 1, bayad ka sa kanila ng 550 para ito sa emission test. At pagtapos naman ay magpuproceed ka agad sa step 2 na kung saan dito mo naman babayaran ang iyong insurance. So yung insurance na binayaran ko dito, nagkakahalaga ito ng 650 pesos. At ayan, habang naghihintay tayo ng resibo, shoutout muna tayo sa ating helmet, Spider Philippines, na poging-pogi. At ayan, dahil ako na lang ang kahuli-huli ang customer nila, kaya yun sa may cashier, sinubukan ko siyang biruin na kung saan inalok ko siya ng libreng sakay. Pero ang sabi niya, may magsusundo din daw sa kanya. Kaya nalungkot ang Kuya Ali nyo. At ayan, kung makikita ninyo, napakaluwag ng LTO natin dito sa may Arfred. Pagtapos ninyo magbayad ng insurance, naman kasi step 3, kung saan dito kayo gagawa ng portal account ninyo sa LTO. Ito ay madali lang naman kasi may mga guide naman kung paano ang gagawin mo. Kaya susundin mo na lang ito. At dahil mabilis ko na nagawa yung aking portal account sa LTO, sinubukan ko silipin muna yung aking motor kung ito ba ay pasado o hindi.
Ayan.
At dito hindi naman ganun katagal ang paghihintay ko. Almost 10 to 15 minutes lang tapos na yung pag-test nila sa motor mo. Kaya lumabas na rin ako para dito natin malalaman kung yung motor ko na araw-araw kong ginagamit ay pasado pa sa emission test.
Up, window.
Window 1 po, para sa result.
At ayan, sabi nga ni Bok, proceed na daw ako sa window 1 para kunin yung result ng aking emission.
So ayan, dito tayo. Window 1. Thank you. Hey ma'am.
Pirmahan na lang po, ha?
Ay, sige po, sige po. So let's go.
Isama pa talaga.
So ayan. Okay na. Shoutout tayo kay Bok, ina-assist tayo. <laughs> So let's go. Step 4 tayo ngayon. So LTO renewal na tayo. Let's go, gang.
At ayan, para sa step 4, kapag dito ka nag-renew, dito sa Arfred LTO, ina-advise ko sa inyo na dapat may laman yung GCash ninyo. Kasi para sa payment dito, through GCash yung pagbayad.
Ayan. At ayan, okay na. Naka-renew na tayo. So ayan ah. So 346.
346. Nung Dumating ka dito, tapos alas 4:13 nung natapos.
Ayan, oh. So, ayan, so ganun kabilis ha. <laughs> So ako ang kahuli-hulihan kasi galing pa ako ng duty, humabol lang ako. So 3:46 ako dumating. Tapos 3 4 4:13.
13. 13.
Oh, so ganun lang kabilis, almost ano lang, mga wala pa 30 minutes. No, so let's go. Dito lang yan sa may Alfred LTO. So napakabilis ng process dito. So ayan. Hindi totoo na hindi porket pulis ay hindi dapat mag-renew. So nagre-renew dapat ang pulis, no? So yan, shoutout tayo kay Bok. Yan.